Magandang araw po ulit mga ka-skippers. Welcome to my channel. At syempre po, huwag niyo kakalimutan ang ating kasabihan, own a pet and win a friend. At uh, ngayon po ay pupunta tayo sa Malabon Pet Market, yung latagan ng pets doon. Samahan niyo ako, ngayon po ay araw ng Sabado. Ano po? At sana po, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At tara na! Hello, nandito na tayo sa Malabon Pet Market. At syempre, tingnan natin kung ano mga kaganapan dito. Update ko kayo ngayon. Tingnan natin, napakaraming tao po, lalo ngayon na uh, Ber months, no? November po, twenty-nine, twenty twenty-five. So ito, entrance dito, may entrance din dito, meron din sa kabila. Dito tayo, para maiba naman. Marami tayong makakilala rito eh. Oh, Sparring Homer, oh, may na-score na.
Labing dalawa lang yun.
Shout out po, shout out. Ito yung mga kasama natin mga magmamanok. Kung mapapansin nyo po, hindi lamang po ito pet tiangge, na kung saan makakapili kayo ng mga paborito nyong pets like dogs, cats, kittens, mga birds katulad ng mga African lovebirds, cockatiel. Meron din po mga manok na panabong. Meron po dito ang tiyanggian din ng mga damit, yan mga R T W. Katulad ng mga sweater, sando, shorts, blouse, at siyempre may mga gamit pambahay katulad ng plato, yan mga mangkok, cooler. Meron din po mga electronic items, yan may mga sabon, shampoo, gamit sa aso, accessories, yan shampoo. At marami pa pong iba, may mga, yung katulad ng daanan natin kanina, may mga martilyo. Ayan po, napakarami mga tinda. So kung kayo po ay budget ang, budgeted ang inyong pera, natural, lahat naman po tayo ganun eh. Ayan, pwede kayo pumili ng mga medyo gamit na sapatos. Ayan, may mga ukay-ukay po dito. Mura lang po yan. Kung may kasa sa inyo, ayan, no, buy four, get one. one hundred pesos sale. O, ayan, pwede kayo pumili. Susukat nyo lang po.
At uh, sigurado po kung sakali na kasya sa inyo, baka makatawad pa kayo ng konti dyan. At uh, syempre po, ayan, katulad yan, ano, merong binebenta manok si Kuya. Tapos yan, yung napakagandang Persian, male po yan. six thousand po yata binebenta ni Kuya yan. At uh, hopefully, Kuya, congratulations sana. Good luck pala, good luck. Mabenta yung pusa mo. At uh, syempre po, dito ay inorganize nila, no? Ito yung pinakatabi ng center. Dati po, originally, sa may court ito sa kabilang side. Doon yung original na nako, na napuntahan ko na magsimula ako magpunta rito sa Malabon. At uh, for your information po guys, mga ka-skippers, nung ako po ay magsimulang mag-vlog, dito ako nagsimula sa Malabon Pet Market. Opo. At isa pa, dito ko rin nalaman na meron palang tiyanggian dito ng pets saka mga damit, accessories sa bahay at kung ano-ano pa dito sa Malabon. Ito yung mga typical na weekend markets na paborito ng mga Pilipino ever since nung uh, prehistoric, ah, prehistoric, sorry, panahon pa ng mga Kastila, kahit bago magpanahon ng Kastila, ganito yung style ng mga Pilipino, may tiyanggian, mayroong tinatawag na marketplace, no po. Ayan, ano, araw ng palengke. Kada Sabado at Linggo po dito. Napakaganda ng pusa ni ay, Kuya, no? Kulay puti po yan, lalaki daw. So kung gusto nyo, pwede kayo pumunta dyan. Kung, di, kung available pa siya, pwede nyo bilhin. By the way, may magtitinda rin po dito ng mga isda, mga aquarium fish. Ayan, yung mga mixed breed o yung mga uh, crossbreed na aso, pwede kayong bumili rin dito. Pipili na lang kayo kung male or female, kahit anong gender. Pwede nyo tawaran basta magkasundo kayo ni Kuya. Uh, may mga available din siya mga mga cellphone ano rito, yung charger. Ayan, ano po. At dito sa bandang to, may mga tindang kalapate. Ayan, sa left side hanggang sa may loob. May mga short pants para sa lalaki. Ayan, mga cargo pants. Tapos yan, makikita nyo na. May mga binebentang mga bird nest o bird's nest, no? Para sa mga African lovebirds nyo, parakeets, cockatiels, yan, and so on. Ayan, marami kayong pagpipilian po rito. Minsan may naliligaw pa pong bisikleta rito na buo eh, no? Opo. At ayan po, ito yung tropa nila ano, dito sa banda rito. Ah, uh, na Boss Mac, no? Ayan, sa banda riyan, ayan, nag-aayos sila ng tent. Makikihalo ako dyan, maya maya konti eh. Pero siyempre, hindi ko na po mabibideo sarili ko. Ngayon, kung kursunada niyo po bumili ng mga ibon, dito po kay Boss Mac, tsaka kay Boss John John, kay Tatay Florence, no? Dito sa lugar na to. Ayan, si Boss John John. Shout out sa'yo, Bossing. Shout out sa'yo, Boss Makmak. Si Moto Palaboy. At yung, nakalimutan ko yung pangalan ni Kuya, yung nakaputing yun, no? Oo, yes, Tatay Florence, nakatapak pa dun sa upuan niya. Reflex natin to mga alaga ni Bossing. Dami, oh. Ayan, oh. Ganda, oh.
Para po doon sa mga mahilig sa ibon, maganda tong libangan kasi bukod sa maganda yung boses nila, no? Nakaka-relax. Ah, uh, nakakalibang kasi yung kulay nila napaka-colorful, tapos nakakatuwa. Lalo na pagka napaanak nyo. Sa totoo lang, makikita nyo sila yung bang unti-unti nyo mapapalaki. Ang sarap po sa puso nun eh. Ayan, no? Tapos dito kay Tatay Flores, meron siya dito binibentang mga mga perch, meron din siya mga ibon. Alam nyo nung araw pa, twenty sixteen pa, kumukuha na kami dito kay Tatay Flores, ayan, oh.
Ano haba? Saka makapal dahil may G, may G C yun eh.
Ito kay Kuya Ray. Ito yung mga alaga ni Kuya Ray, ang dami, oh. Ito number ni Kuya Ray. Ayan. Shoutout kay Kuya Ray. Ayan po, thank you po. Ayan, oh. Pagka meron kayo nagustuhan dito, i-flex ko. Uh, message nyo lang po direkta si Kuya Ray. Ayan, ito yung mga alaga niya. Meron din siya rito mga ano, nest box. Oh, mga reasonable price po yan. Meron dito pang African, may pang parakit, may pang, uh, ito pang African din, ano? Cockatiel na to. Oh, yan. Magkano yung ganito, bossing? two hundred fifty. Yan, pang cockatiel. Ito pang African to, di ba? Magkano dito, bossing? one hundred fifty.
one hundred.
Ito pang ano yan, pang pinches, no? Yan, one hundred pesos. Yung kusot, yung kusot.
Apo sa thirty.
thirty pesos lang, oh. Ito, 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 pineflex mo na to.
Ito two thirty.
two hundred thirty. Ano yan? Pang cockatiel, pang African?
Ang African, yan yung sinasalpak sa A C type na ano, aircon type.
Ah, okay. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Hindi ako nagkaroon yan. Ang ganito mga sa akin dati. Pero ito maganda po yan. Mas maluwag yung mga ibon nyo dyan. At ito, meron siya rito mga Alps one. Magkano sa Alps one mo, bossing?
Proven.
one five ang proven na to. Ito, dalawang to. Ito, dito.
five hundred.
five hundred. Ayan, mura-mura na, oh. Tapos meron siya dito mga ano, parakit. Magkano sa parakit, sir?
Saka Lutino, two hundred fifty lang po isa.
two hundred fifty isang piraso. Ayan, Lutino tsaka albino. Ayan, oh. Ang ganda, oh.
Crimino po.
Crimino. Crimino pala tsaka Lutino. Hindi ko alam kung nakikita niyo mabuti. Medyo ma ma malakas yung matindi yung sinag ng araw. Eh, ano po. Ayan, oh. Tapos meron siya dito, ano to, bossing, maganda to, ha.
Crimino po yan, Alps one.
Taas natin.
Ayan, five hundred.
Alps one, ganda, oh. Oh, ayan, oh, oh. Oh. Crimino, magkano dito, bossing? five hundred lang. Oh, ang ganda, oh.
Hindi, ano na eh.
Tapos ito, ito dito, bossing. Taas ko, ha. one five. Ano tawag dito? Green Opa. Red Factor, back to back to. Ganda, oh.
Teka.
Yung A G P, kailangan mas
Ito pa. Flex natin to.
Pagka kumuha ko na
Yun yung mga five na opaline.
Five na opaline. Ang ganda oh.
kawaya, madulas yun.
Natin. Harap kayo dito. Yes, ayan oh.
Split kilo po yan, sir.
Madulas yun, kawaya.
Magkano dito, bossing? one thousand ang isa. So dalawa, two thousand ano. Ayun. Ganda. Basta may nakursunda ako, mag-message lang po kayo direkta doon sa mga number niya.
Sa mga split dun fallow,
Oh, done follow.
uh, one five po ang isa.
one five ang isa. Ang ganda oh.
Opaline po yan.
Grabe oh. Alam niyo nung araw, mahal-mahal yan. <laughs> Di ba?
Ito, five, four hundred lang sa green.
Ah, teka, nabilis.
Yung gani hanggang dito lang yung
<coughs> Oh, grabe oh, may bumili kay kuya oh. Meron na. Shoutout kay kuya. <laughs> Dito tayo kay Tatay Flores. Tay, ano to mga dala mo?
Mga pares-pares yan.
Ha?
Pares-pares na.
Ah, magkano dito, bossing?
seven hundred lang, pares na, breeder na.
seven hundred, pares proven. Bawat isa na ito, ganon. Oh, galing oh. Alam niyo, si tatay lagi ako bibili na. Yung anak ko, pag nakita yung mga ibon na alaga ni tatay, maliit pa yung anak ko nun.
Ah, hampir.
Ito, mga hand feed. Magkano rito, boss?
two fifty lang.
two hundred fifty ang isa. Grabe, oh. Yan natin, ha. Boy, pwede umawak?
Oh, sige, pwede.
Ito, ang ganda, oh. Oh.
Video mo, okay.
Video natin, oh. Ito, oh, sama kayo rito. Ayan, oh. Oh, ang ganda, oh. two fifty isa, oh. Paglaki na ito, pag hinandfeed nyo, tsatsagayin nyo lang. Siyempre, may recall na to. Susunod na susunod sa inyo to. Tapos, pwede matrain to. Nakikita nyo ba yung mga sa Facebook? Natitrain sila, eh. Pwede gawing ano, magbabasketball sila, magpo-football, gano'n na yan, hand feed. Oh, ayan. Konti na lang po yan. Magiging ganito na kalaki yan. Siguro mga dalawang linggo na lang, ganito na yan. Oh, <laughs> hand feed, sir. Eto, may perch. Tayo, magkano perch mo?
Yung mataba, tatlo sandaan.
Tatlo isang daan. Grabe, oh. Di ba? Ano number natin tayo, Flores?
zero nine six four, nine five eight, five three six two.
Ayun.
Tatay Floren, okay.
Salamat po, tay.
Okay, salamat din.
Yan, suki natin yan, ha.
Okay, okay.
Mabait po yan si tatay. Ah, ang dami na. Alaga ni boss. Bossing, iba-iba yung alaga mo rito. Ang dami, ah.
Oo, medyo natutuwa tayo at nalilibang.
Oo nga, sobrang ano, dami. Colorful to, ah. Ano bang mga, ano, halimbawa, ito, bossing, magkano ba dito?
Ah, Dilute, ah, isang libo isa.
one thousand isang. Ganda nito, full helmet ito, ah.
Oh, ito, dan, danpalo naman.
Ito, ano to, Dan Palo?
Apat na libo.
Grabe, oh, ganda, oh. Alam niyo nung araw, Dan Palo, kalahating milyon.
Oo, oh, bumili pa ako, seven twenty, Fisher lang yun.
Grabe, no? Dan Palo na Fisher.
seven twenty. Oo, oh, kak.
seven hundred twenty.
Bili ko.
Eh ngayon, magkano? four mil.
Quarter mil.
Opo. Naalala ko, nag-aalaga ako, twenty sixteen, twenty seventeen.
Oo, oh, gano'n kamahal yun.
Oh,
Tama yun. Sa pool mo yung seventeen.
hanggang Parblo lang ako nun.
Pablo dati, three hundred nga bili ko, two twenty.
<laughs> Nabili ko nun yata, ano.
Ah, mura-mura na no. Nasa fifty na lang.
Fisher pa lang siguro yun. Fisher.
Ano?
Opaline na.
Ah, uh, maganda na eh.
Opaline na siya.
Oo. Maganda-ganda na eh.
Mababa na nun. Mga
Pababa na yan eh.
nineteen or eighteen siguro yun. Nabili.
Kung ano yung mga gusto na anak ko eh.
Oo.
Pag pumunta rito, tinuturo eh. <laughs> Eto dito, bossing, magkano?
Ah, dalawang libo pare.
Dalawang libo pares. Grabe.
Ito two five. Kala mo parang dan palo rin yung tsura, pero pen palo lang yan, pen palo lang yan.
Eto, two five ang pares. Dan palo rin. Ang, tingnan natin ha.
Pen palo lang.
Tail palo.
Pero itsura niya, dan palo, pati pakpak niya.
Oo, dan palo rin ang ano niya, karga niya.
Pero pen palo lang ang ano niyan, ang I D.
Naalala ko yung pal-, tail palo nun, ang mahal eh.
sixty, dalawang daan.
Oo, sir.
Opo. Wala.
Eh ngayon eh,
Ito nga, ito nga faded na to. Dati benta ang bilihan to. Mga sixty, binigay ko tayo.
Sa akin kahapon, puta, nahirapan na
one five na lang isang Dan palo na yan.
one five na lang. Imagine mo ha, dati fifty thousand to ha. sixty thousand, eighty thousand, ngayon one five na lang isang pares pa.
Punta ka, pag sa pang ano na ako,
Ito red factor, oh.
Eto, red factor.
Red factor. Red factor line.
kalating ko ko na.
Magkano dito, bossing?
two five, isang pare.
two five isang pares. Grabe oh.
Sampu ka lang na red factor yan, bawing-bawi ka.
Oo nga. Ito parang in ngayon eh. Maraming kumukuha eh, no?
Pero hindi ako nagparami yan eh.
Ah, bakit?
Ayoko nung ano, ito, mga Bloody Mary.
Ano mga ano to? Ang gaganda nito ah.
Lutino Opaline.
Lutino Opaline. Puro ano to ah.
Uh, red.
Naka-helmet lahat ah. Hanggang dibdib ah. Magkano dito isa?
six thousand.
two thousand.
Ito, six thousand.
Ito, six thousand. Parang, ah, nabili na.
Ito, nabili na ngayon to. Binayaran na.
Oy, shoutout sa nakabili oh.
By card na to. Ayan.
Naglulugon pa oh. Ibig sabihin, bata pa yan ah.
Solid talaga yan.
Pamature na. Ito, ang ganda oh, pogi oh.
Ready to breed na yan. five thousand, five thousand.
five thousand, five thousand. Pero kursunada ko yun.
Nabili na to.
Oo, maganda yan, bossing.
Size mil.
Kung ako bibili ha, maganda oh. Mas gusto ko yan.
Solid na talaga. Red.
Mas mapula to.
Bloody red to eh.
Oo, di ba? Ito maganda rin naman. Kaya lang kung sa tingkad, tsaka yung pagkaka-helmet niya, yun talaga, no?
Solid oh.
Solid yun, tama.
Ito ready to breed. Buntis na isa.
Oo, dami.
Malapit na umitlog yan. Itong buwan na to, ito, itong December, itlog na yan. Mga isang linggo, pinakamatagal to.
Oo. Oo, malapit na mangitlog. Magkakaroon na kagad kayo ng inakay dito.
Natembang na talaga eh.
<laughs>
Kaya solid talaga.
Yung mga iba rito, yung mga common na nila na may binibenta. Ayan, ito ay.
Ito, Aqua Opa, uh, Split Ino.
Magkano dito, bossing?
fourteen thousand, dalawa.
fourteen thousand yung dalawa. Grabe, oh.
Pero pag kukunin na sabay yung dalawa, pwede ng dose mil yan, bibigay.
Pwede na dose, negotiable, oo.
Ito, fourteen din. Dilute naman, Aqua Opa B one B two.
Dilute, ayun, oh.
Ah, dilute na visual. Ah, fourteen thousand.
Visual, oh.
Pero pag dalawa sabay, dose mil na lang din. Promo ko na yan.
dose mil na lang din, oo. Grabe, no? Para sa mga apisyonado, mahihilig, ito.
Kaya para Peter, mga one five one five lang yan. Ayos yan.
Ito, mga one five, one five.
Mga ano ito, mga Alps one.
Alps one.
Pero magaganda rin to.
Maganda ang quality niyan.
Matutuwa kayo dito. Magaganda quality nito. Solid na to. Yes. Ayan oh. Pag naparami nyo to, matutuwa kayo.
Ito, avocado line. Oh. Dilute, avocado line.
Dahil, magkano dito, bossing?
two five.
two five, isang pares.
Oh, ito two five din. Long big, Belgium line. Violet B F tsaka S F.
Belgium line. Oh, yan oh. Ganda oh. Galing.
Yung isa,
Panalo, panalo.
Panalo to. Maganda talaga.
Panalo.
Quality, maganda.
Yes. Ayan. Anong number natin, sir?
Ah, zero nine five six, nine seven five, three three zero zero, Batang Quezon City po. Pakilike and share po. Siyempre, follow na rin po si Paring Keeper. Ayan. Salamat sa oras po, Paring Keeper, sa pag-vlog sa amin.
Ayan po. Salamat, sir. Salamat po.
Salamat, salamat. Pare, thank you.
<laughs> God bless po. Dito tayo sa mga ano, ito mga finches. Oh, ang ganda, iba-iba. Oh. Zebra finch. May mga ano, may mga budgies na ulit si Boss Mac. Alam niyo nung pa, anong bagyo, bumagyo uwan, nagiba yung kanyang ibunan. Naku, nakakawala yung kanyang mga budgies. Grabe. Birthday pa naman ni Boss Mac noon. Ayan, oh. Ay, long time no look, ah. <laughs> Pero siyempre, tuloy lang ang laban. Kahit mapagsubok, tuloy lang ang laban, oo.
Hindi lang ang laban. Kaya nyo ba ito nga sila to?
Sa akin, bossing.
Ah, papatukan ko lang, oh.
Oo, oh, walang problema. Ikaw pa.
Okay. Galit na galit sa tortuga eh.
Ayan, oh.
<laughs>
Sige. Huwag mo baka wala, baka merienda yun yan.
Kaya nga eh, nagwawala kanina pa, oh.
Hindi. Joke lang. Hindi, gusto lang lumabas niya.
Ah, gusto ba? Hindi nyo pa kawalan.
Oo. Ay!
Di tayo, di, naghabulan sila dito. May binibenta sa amin ng uh, breeder. Shih Tzu, Chihuahua.
Oh. Ay! Yun pala, oh. Shout out. Oh, isa pa. One more time. Yes! Nandito. Ano dyan kanina? Hinahanap ko nga eh.
Oh, wala na naman. Ano mga nandun sa loob?
<laughs> Missing. Eh, para alam mo na kung sa... Tanong mo sa asawa mo. <laughs> Shout out kay Ma'am Jade. Ayun, oh. Oh, mga tropa natin dito. Oh. Shout out, di ba? Skipper T V po. Yes.
Ano, Skipper T V?
Yes, sir. Papakita ko sa'yo maya maya. Wala lang akong dala sticker ngayon. Kaya po, nandito tayo sa Malabon, Pet, Tiangge.
Hindi ka na gano'n sa loob.
Latagan ng pets. Nagano ako doon, sir. Kaya lang may mga music eh.
Ah, oo, maingay.
Oo. Pag may music, medyo tagilid tayo dyan eh. Ay, si Madam, oh. Shout out. Yeah, shout out, Madam. Hello po. Good morning po. Shout out sa mga taga Malabon.
Skipper T V po, dali pakita ko sa iyo, madam. Kaya hello po mga ka-skipper, si madam po ay uh, panggabi, pauwi galing trabaho sa Jollibee Concepcion. Ayan.
Daming tao. Hirap sumakay.
Ang hirap sumakay. Opo, saan ka uwi pa?
Rodriguez,
Rodriguez, Dampalit. Oh, ano pong pangalan niya, madam?
Riri. Riri.
Riri.
Riri.
Riri. Ah, si Ma'am Riri, shout out po. Bagong subscriber natin sa Skip. Yes. Salamat po. Ayan. Ito po mga eksena kaganapan dito sa atin sa Malabon. Dito sa Hulong Duhat. Ayan po. Ayan. Si Madam Riri, salamat po. Ayan. Laging ano, traffic linggo-linggo. Kada weekend, ganito po eksena rito. Ayan, ayan, ayan. Pa-subscribe, madam, ha. Salamat po. Ayan, oh. Pasok tayo ulit maya maya konti. Dumako naman po tayo dito sa labas ng yung pinaka-plaza, ano po. Marami rin po nagtitinda rito. Ito sila nanay, nakita ko. May mga tinda sila prutas, may mangga, may saging. Gaganda ng saging, oh. Nako, ayan, mga healthy po yan. Ah, ito, pomelo, Davao daw po yan. Tapos yun, na-curious ako doon sa hawak-hawak ni ate, yung binili. Ano yun? Sugar cat? Yun daw po yun. At uh, napakabait po nila, ni nanay at ni tatay. Pinatikim ako niyan eh. Actually, inalok ako eh. Na-curious kasi ako, hindi pa ako nakatikim yan. At uh, ayan po, bin- pinatikim ako ng isa. At uh, sabi ko, ano kaya ang lasa nito? Pero talagang mukhang masarap. Ano po, yan, pili-pili, siyempre, no, libre. <laughs> Kaya masarap po yan. Lalo masarap yan. Pero hindi, joke lang. Ah, seryoso po, masarap, uh, gusto, ano, ma mabait po si nanay si tatay. Kung kayo ba gagawin rito, sa labas po ito, uh, sa labas ng pinaka-plaza, ayan, may mga grapes pa. Pwede kayo bumili po ng mga prutas na gusto ninyo. Ano po, bukod sa mga tiyanggi ng mga damit, mga gamit sa bahay, mga pets. Medyo mahirap lang magbukas kasi isang kamay ko lang ginagamit ko. Yung isa ay hawak ko tong camera, pero tikman natin. Mukhang masarap eh, no? Matamis. Baka mahulog pa. Papa, sabihin ko lang sa inyo kung gaano kasi kasarap. Maya maya konti, tikman natin. Okay.
eighty na lang sa
Oo nga.
Tapos na talaga yan, walang buto.
Magkano? one twenty?
Yan, pumili na. Yan.
Dahil tawagin ko lang yung ano ko ha. Balik ako, bossing. Thank you po, Nay, Tay. Noong mga bandang May, ganyan. Mga bandang May hanggang pabalik ng January, ganun. O June, May, April, backwards. Ito pong lugar na to, ganun last year. Latagan po ito lahat, latagan yan. Marami po naglalatag dito ng mga paninda. Every weekends, mga ukay-ukay na mga damit. May mga parts ng uh, cellphone, may mga sombrero, may mga bag, may mga gamit sa bahay. Ngayon po ay wala, no? Nilinis. Buti nga ngayon, pwedeng pumarada rito. Nakaraan, ayaw nila. Pero anyways po, lahat sila inilipat po doon sa, sa ano, yung uh, Tianggian. Yun yung nilagay. Para isang bagsakan lang, isang buhos lang ang pupuntahan ng mga tao. Halo-halo doon, may nagbebenta ng mga, sabi ko sa inyo kanina, may nagbebenta ng mga uh, pets, may mga damit, accessories sa cellphone, sa bahay, may mga parts ng motor, may helmet, iba-iba po. So dito naman, marami rin. Pero ngayon wala, ano. Siguro, baka sa mga susunod na buwan, in case uh, magkaroon na uli rito, hindi natin alam. Depende po, bahala na kung ano ang uh, plano, no? Pero just to say, maganda rin kasi organisado. Okay, so dito po mga skippers, meron din po rito mga latagan ng mga prutas. Pwede kayo mamili dyan, mura lang po. Every weekends po ganyan. Dito naman, yung mga kumot gamit sa bahay, mga plastic wares. Uh, marami pa po doon, meron din. Uh, pag pupunta kayo dito, tiyaga-tiyaga lang po, tingin-tingin kayo, tanong-tanong. Uh, napaka-accommodating po ng mga tao rito. Mababait po, mga taga Malabon. Shoutout po sa inyong lahat. At uh, salamat po ulit sa inyong pagsama sa akin ngayong weekend na ito ng Sabado dito sa Malabon, Latagan. At uh, syempre po, huwag niyo kakalimutan, please subscribe to my channel, Skipper T V. Opo. At uh, sana yung mga naka, nanonood lang palagi, makasubscribe din kayo sa akin. At sa lahat po ng mga tumatangkilik at sumusuporta, nakasubscribe sa akin, marami rin po salamat sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta. At salamat po ulit sa inyong pagsama uh, sa akin sa pagtitipon natin ito dito sa araw ng Sabado. Once again, own a pet and win a friend. Skipper T V, have a great day po.